Sa direksyon ng dagundong, maraming alipin ang tumingala, at nakita ang mga bato at malalaking piraso ng yelo na bumubuhos mula sa itaas. Agad silang nagpanik, sumisigaw at nagkandarapa sa pagtakas. Masayang sumayaw ang mga anino sa itim na bato habang ang mga alipin, nagusot-gusot sa makapal na kadena, ay bagsak sa lupa at kinaladkad ang iba. Si Sonny ay isa sa ilang nanatiling nakatayo dahil handa siya sa ganitong pangyayari. Payapa ang kalooban, tiningnan niya ang langit gamit ang mga matang pinalakas ng katangian, tumapak ng isang hakbang pabalik. Sa susunod na saglit, isang piraso ng yelo na kasinlaki ng katawan ng tao ang bumagsak sa harap niya at sumabog, nagkalat ng matatalim na bato. Ang iba ay hindi ganun kabilis. Habang patuloy na bumabagsak ang yelo at bato, maraming nasugatan at ilan ay namatay. Umalinggaw ang mga halinghing ng sakit. Tumayo kayo, mga tanga! Tumakbo sa pader! Sumigaw ang veteranong kawal, ang humagupit kay Sonny kanina, na nagsisikap paakayin ang mga alipin sa ligtas na bahagi ng dalisdis. Ngunit bago makagalaw ang sinuman, may bumagsak na napakalaking bagay sa pagitan ng karabana at pader, nagpanginig sa bato sa ilalim ng kanilang paa. Sa unang tingin, parang maruming snow na bilog at kasintas ng nakakabayong kabayo. Ngunit nang unti-unting magbukas ang mahabang mga sanga nito at tumayo, ito ay naging halimaw na may taas na 4 na metro, tagapaghatid ng kamatayan. Ang laki! Bulong ni Sonny na panganga. Dalawang pandak na binti, payat at baluktot na katawan, at mahabang mga kamay na may kakaibang kasukasuan, dalawang kamay na may kalmot na buto, at dalawang mas maikli na parang mga daliri ng tao. Ang balahibo nito'y kulay dilaw-abo, makapal na kayang pigilin ang mga pana. Sa ulo nito, limang puting mata ang walang emosyong tumitig sa mga alipin. Sa ilalim nito, ang nakakilabot na bibig na puno ng matatalas na ngipin ay nakanganga, tulad ng nag-aabang. Patuloy na dumadaloy ang laway nito sa snow. Ngunit ang pinakanakabagabag kay Sonny ay ang mga kakaibang hugis na gumagalaw sa ilalim ng balat ng halimaw, parang mga uod. Malinaw niya itong nakita dahil siya ay isa sa mga nakakadena malapit dito. Grabe naman! Biglang kumilos ang halimaw, pinalas ang mga kalmot sa direksyon ni Sonny. Pero nauna na siya, tumalon siya sa gilid, gamit ang kadena para ilagay ang malapad na alipin sa pagitan niya at ng halimaw. Ang kalmot na kasindulas ng espada ay pumunit sa katawan ng lalaki, nagpalabas ng dugo ang agos. Nabasa si Sonny ng mainit na dugo at nabagsakan ng bangkay. Bwisit! Bakit ang bigat mo? Habang nakabulagta, narinig niya ang nakakagimbal na alulong at naramdaman ang anino ng halimaw sa ibabaw niya. Sinubukan niyang itulak ang bangkay, pero hinila ang kadena na sumakit sa kanyang pulso. Nagdili-dili siya at biglang naramdaman ang paggalaw sa ilalim ng balat ng patay. Ano to? Sa kabilang panig ng bangkay, ang shifty slave ay nakatitig ng namumutla. Ano pang hinihintay mo? Lumayo ka!
Subok niyang tumakbo ang kasama, pero nadapa dahil sa kadena. Samantala, ang bangkay ay nagsimulang magbago, mga buto ang tumusok sa balat, kumukutob ang mga kalamnan, ang mga kuko ay naging kalmot, at ang mukha ay nagkaroon ng maraming hanay ng ngiping tila karayom. Hindi ito tama. Nakaramdam si Sunny ng pagnanasa na sumuka. Ang kadena. Sumigaw ang scholarly slave na parang multo ang mukha. Ngunit wala itong silbi, ang pagkakadena sa ganitong kalagayan ay labis na hindi makatarungan. Ayon sa tuntunin ng spell, ang mga halimaw sa unang bangungot ay karaniwang beast o monster lamang. Ngunit ang kakayahan nitong lumikha ng kauri ay tanda ng tyrant, isang antas na dapat wala rito. Gaano kalakas ang fated na katangian ko? Pero walang panahon para mag-isip. Kailangan niyang iligtas ang sarili. Ang dating malapad na alipin na ngayon ay halimaw na, ay dahan-dahang tumayo, naglalabas ng kakaibang tunog. Agad na kumilos si Sonny, hinila niya ang kadena at binalot ang halimaw, pinirmi ang mga kamay nito. Kayong dalawa. Hilain yung kadena. Ang dalawang kasama ay sumunod, hinigpitan ang pagkakagapos sa halimaw. Kumirot ang kadena sa pagpupumiglas nito. Huwag kang bibigay. Walang patumangga, isinampay ni Sonny ang mas maliit na kadena sa liig ng halimaw at binigkis ito gamit ang kanyang buong bigat. Hiniwa niya ang pagitan ng pagkalagot ng kadena at pagkamatay ng halimaw. Mamatay ka na! Habang naghihingalo, ang katawan ng halimaw ay biglang lumambot. At saka narinig ang boses na naghatid ng kaligtasan. Napatay mo ang isang natutulog na halimaw, uod ng hari ng bundok. Napatay mo ang isang natutulog na halimaw, uod ng hari ng bundok. Sumubsob si Sunny sa tuhod, hingal na hingal. Para siyang dumaan sa makinang panggiling ng karne, kahit ang adrenalin ay hindi maalis ang lahat ng sakit at pagod. Ngunit labis ang kasiyahan niya. Ang pagpatay sa uod ay sapat na upang makalimutan niya ang panghihinayang sa hindi pagtanggap ng memory, ang espesyal na bagay na konektado sa diwa ng mga nilalang sa Dream Realm na ipinagkakaloob ng spell sa mga nagwaging awaken. Isang mahikang espada o baluti sana'y nakatulong ngayon. Kahit isang makapal na coat na lang. 3 segundo. Pwede ka pang magpahinga ng 3 segundo, bulong niya. Pero malayo pa sa katapusan ang bangungot. Pagkaraan ng ilang sandali, pinilit niyang kumalma at sumilip sa paligid. Patay na ang uod, mabuti. Pero nakakadena pa rin siya dito, abala ang shifty slave at ang scholar sa pagkalas nito upang makagalaw sila. Sa malayo, mga bangkay at piraso ng laman ang nakakalat. Maraming alipin ang namatay. Ang ilan ay nakapagtakas.
Mga tanga. Ipinapahamak nila ang sarili. Naputol pala ang kadena sa gitna ng kaguluhan, kaya bigla itong lumuwang nang hilahin si Sonny ng mga nagpaniking na alipin. Kung hindi sopistikado ang kandado ng mga posas, makakalaya sana siya. Nakatago ang tyrant, ang hari ng bundok, sa liwanag ng apoy. Ngunit ramdam ni Sonny ang pagyanig ng bato sa bawat galaw nito, kasabay ng huling mga hiyaw ng mga biktima. May naririnig ding galit na sigaw ng mga natitirang kawal na nakikipaglaban. Ngunit ang pinaknakabagabag ay ang paggalaw ng mga bangkay. Marami pang uod. Dahan-dahang tumayo ang apat na bangkay, bawat isa'y kasing pangit at mapanganib ng nauna. Ang pinakamalapit ay ilang metro na lang kay Sonny. Bwisit! At nang mahina, gusto ko nang magising. Habang lumalapit ang isang uod, agad na kumilos ang isang matipunong anino, ang batang kawal na nagbigay kay Sonny ng tubig noon. Waring hango sa epiko, pinugutan niya ang halimaw ng isang saksak. Ang galing niya, bulong ni Sonny bago siya napailing. Pakitang tao lang yan. Biglang bumaling ang kawal at inihagis ang isang bagay kay Sonny. Iligtas mo ang sarili mo. Isang susi sa posas ang hawak ni Sonny ngayon. Nanginginig siya sa pag-asang makalaya. Sa huling tingin sa laban ng kawal at mga uod, sinubukan niyang buksan ang kanyang mga posas. Sa wakas, umalingawngaw ang klik ng kalayaan. Ngayon, maghanda kayo. Hoy! Tulong! Sumigaw ang shifty slave. Kahit may galit, pinalaya rin sila ni Sonny. Agad na nagpasalamat ang scholar habang ang shifty ay nagwika. Malaya na. Siguro'y nasa ating panig ang mga Diyos. Ngunit iginiit ng scholar, kung tatakbo tayo, tiyak tayong mamamatay sa lamig. Ang apoy lang ang pag-asa natin. E di mas mabuting mamatay sa lamig kaysa maging halimaw. Ngunit sumang-ayon si Sonny sa scholar. Sa kabila ng takot, ang apoy ang tanging sandata nila laban sa bundok. Tingnan natin ang sitwasyon, wika ni Sonny, patungo sa liwanag ng apoy. Sa malayo, ang hari ng bundok ay naghahasik ng lagim, habang ang tatlong alipin, sa wakas ay malaya, ay humarap sa pinakamapanganib na pagsubok ng gabi. Si Sonny ay humaharap sa isang nilalang ng bangungot, hindi ordinaryong halimaw, kundi isang tirano ng ikalimang kategorya. Ang tsansa niyang mabuhay ay napakaliit na tiyak na tatawa ang sinuman sa kanyang mukha kung ito ay kanyang ipinagmalaki. Lalo na't isa lamang siyang ordinaryong tao, hindi isang awakened na may kakayahang labanan ito. Ngunit wala siyang choice. Dapat niyang tapusin ang hari ng bundok o mamamatay siya sa mas nakakadiring paraan. Sa puntong ito, wala na siyang takot, para na rin siyang patay.
Ano pa ang dapat katakutan? Sa kabilang dako ng apoy, laganap ang pagkawasak. Halos lahat ng alipin ay patay na. Ilang kawal na lang ang nakikipaglaban, ngunit malinaw na hindi sila magtatagal. Sa harap mismo ni Sonny, hinawakan ng tirano ang isang bangkay na nakakadena, at sa isang malakas na kagat, nabiyak ang katawan nito. Tumingin ang limang puting mata ng halimaw sa malayo, habang ngumunguya, dumadaloy ang dugo mula sa baba. Ano pa ang hinihintay? Sumigaw si Shifty, namumutla. Ngunit tahimik lang si Sonny, masusing pinagmamasdan ang galaw ng tirano. Nababaliw na yata to. Bulong ni Shifty sa scholar. Biglang may kumislap na apoy sa dakong malayo, ang batang kawal na nagligtas kay Sonny ay naghagis ng nagliliyab na pirasong kahoy sa tirano. Harapin mo ako, demonyo! Sa pagkakataong ito, naisip ni Sonny ang plano. Kung hindi niya kayang patayin ito ng direkta, gamitin niya ang grabidad. Sundan niyo ako! Tumakbo siya patungo sa malaking kariton sa gilid ng bangin. Inutusan niya sina Shifty at Scholar na alisin ang mga kahoy na pangsuhay sa gulong nito. Kapag sinabi ko, itulak niyo. Bakit? Makikita mo. Samantala, patuloy na nililibang ng batang kawal ang tirano. Kahit hindi ito masugatan ng espada, pinipilit niyang akitin ang atensyon nito. Nang maalis na ang mga pangsuhay, hinagis ni Sonny ang kadena patungo sa liig ng tirano, ngunit sa huling sandali, biglang umatras ang halimaw. Sa kabutihang palad, ang loob ng kadena ay sakto namang nakapulupot sa liig nito. Hilahin! Sumigaw si Sonny habang pinipilit nilang itulak ang kariton. Mabagal itong gumalaw, ngunit unti-unting lumapit sa gilid ng bangin. Bilis! Bubunutin niya ang kadena. Sa kabilang dako, naramdaman ng tirano ang pagkakagapos at sinimulang gibain ang kadena. Ngunit biglang sumugod ang batang kawal, sinadya ang pagbagsak nito. Takbo! Sa huling pagtulak, gumuhit ang kariton sa hangin at hinila ang nakakadena na tirano patungo sa bangin. Humanda ine, hayop! Ngunit bago tuluyang mahulog, naabot ng tirano ang gilid at humawak sa bato. Ang limang puting mata nito ay tumitig kay Sonny ng puno ng puot. Sa huling sandali, tumalon ang batang kawal at pinutol ang mga daliri ng halimaw gamit ang espada. Pagpalain ay ng spell. At sa huling hiyaw ng tirano, nahulog ito sa kawalan. Natapos mo ang unang bangungot. Pagpapala na natanggap, unknown. Nakatitig si Sonny sa bangin, humihingal. Sa malayo, sumisilang na ang unang sinag ng araw. Nakaligtas tayo. Bulong ni Shifty, nanginginig. Tumango si Sonny, ngunit biglang napaurong. Sa likuran nila, ang mga bangkay ng mga alipin ay nagsimulang kumutob at magbago anyo. Hala, may iba pa palang tirano dito.